Ito mga kaibigan, trending sa social media, uminom ng energy drink bago natulog. Ito po yung nangyari.
Nakaharap kasi yan. Paharap pa, paharapan. Ibaba mo muna, mauntog yan. Ay, ayaw ang ulo. Ano yan, ano yan? Sige, sige nyo.
Kapoy, kapoy iton.
Kapoy, pagod yan. Pagod. Pindutan ko, pindutan ni. Mga pulso, pindutan pulso. Pindutan na. Pulso tay. Wag, wag, wag.
Robert! Hoy!
Robert! Bot, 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 bot. Bot, bot, bot. Tayo, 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 tayo. Ipatagilid ang ulo, ipatagilid ang ulo kay para magawas ang ano, ang bula.
Maraming kumakalat ngayon sa social media, inaatake, tinakbo sa ospital at nagkaroon ng cardiac arrest at mga post sa social media namatay daw dahil sa pag-iinom ng energy drinks. Pag-uusapan natin yung katotohanan tungkol sa energy drinks na yan. Alam kong marami talagang umiinom nito dahil yung iba, maganda yung epekto nito lalo na sa trabaho o hanap buhay at kahit sa physical na aktibidad, pero ang hindi alam ng karamihan ay meron itong tinatagong long-term side effects kapag palagi na tayong umiinom nito o di kaya naman ay mapasobra, at meron din namang magandang epekto kapag kailangan lang sa katawan dahil may importanteng pinanggagamitan na lakas. Kasi sa isang bote ng energy drink, para ka nang uminom ng 4 na tasa na kape. Imagine that. Karamihan ng mga energy drinks ay mayroon talagang mataas na caffeine content na nakapagbibigay ng panandaliang energy boost. Ang ibang energy drinks ay mataas sa asukal. Halimbawa, ang mga energy drinks na may maraming asukal ay nagdudulot ng pagtaas ng timbang, at yung energy drinks na maraming caffeine ay maaring magdulot ng labis na pagkanerbyos, madaling mairita, insomnia o hirap sa pagtulog, mabilis na pagtibok ng puso, mataas na blood pressure. Ilan pa sa mga risk na kaakibat ng pag-inom ng energy drinks ay yung caffeine overdose na magdudulot ng palpitation, high blood pressure, pagkahilo, pagsusuka at convulsion, at nagkaroon din ng type 2 diabetes at low birth weight, sakit sa puso at utak sa mga bata, nagkakaroon ng poor mentality at dental health at obesity. At lagi ka nang nakadepende nito kapag ka nakaramdam ka ng panghihina at hanap-hanapin na ng katawan mo yung energy drink. Yung iba naman ay kapag uminom nito, instead na lalakas, Inaantok, palatandaan lang yan na may problema na yung katawan po natin. Ayon po ito sa pag-aaral na isinagawa ng World Health Organization noong 2014. Kaya ang WHO, ni-categorize nila ang caffeine ay kabilang sa drugs dahil nag-stimulate ito ng central nervous system na nagre-resulta kung bakit tumataas yung alertness natin. Kaya maraming nagkakaroon ng caffeine overdose dahil sa addiction ng pag-iinom na at hindi nakokontrol. Sa sobrang pagod at gusto pang magtrabaho, halos pipilitin ang katawan natin dahil lang sa hanap buhay o pagkakakitaan. Pero ang hindi alam ng Pilipino, mas doble pa ang gastos natin kapag tayo po'y mahospital. Pero sinasabi ng FDA, ang pag-iinom ng less than 400 mg of caffeine ay considered safe. Alam niyo ba, noong 2015 na pag-aaral, halos sa mga estudyante kapag malapit na yung exam, kumukonsumo sila ng halos 30 energy drinks in a week. Kaya yung mga atleta, ginagamit nila ang energy drink to boost their performance. Dahil sa sobrang taas ng sugar nito, dito nagkakaroon ng addiction. Lagi na naghahanap yung katawan natin. Ito po ay panandaliang lakas, hindi po ito pang matagalan. Kahit tanungin natin yung mga professional athlete, ay hindi talaga sila umiinom nito dahil alam nila yung long-term side effects. Nasa healthy diet at tamang training ang kailangan po talaga. Pero dahil sa sobrang yaman ng mga manufacturer, talagang kumukuha sila ng mga modelo para makapag-akit ng mga consumers. Gaya rin ng ibang brand ng energy drinks, katulad nito na may epektong nakakagising at nakakapag-alisto talaga. Bukod pa rito, taglay din ng inuming ito ang mataas na level ng asukal, yung taurine, ginseng, guarana, at ilang mga bitamina. Ito yung mga sangkap na maaring may benepisyo ngunit maaring magdulot ng panganib sa katawan kung mapasobra. Ang mga inuming ito ay malayang ibinebenta sa mga pamilihin at walang kontrol. Uso ito sa Pilipinas ngayon yung paghahalo ng energy drinks sa alcohol. Maaari ring magdulot ng maraming problema sa kalusugan. Napakadelikado po mga kaibigan kapag ihalo natin yung energy drinks sa mga inuming nakakalasing. Ito po'y paalala sa FDA. Kaya sa mga parents, gabayan natin ang kabataan sa pag-iinom nitong energy drinks. Dahil mismo ang pedia doctors, mga family physician, at kahit kaming mga alternative medicine doctor ay hindi talaga nire-recommend sa mga kabataan yung energy drinks dahil sa stimulants at mataas na caffeine ang meron sa mga energy drinks. Kapag ka may edad ka na at may history ka na sakit na high blood o diabetes, dapat ay hindi talaga iinom nito. Sa mga kabataan naman, kung paminsan-minsan lang ang pag-inom ng energy drink, kung kinakailangan ng lakas para sa importanteng event, okay lang. Pero mas mabuti at nire-recommend pa rin ng mga healthcare provider na umiwas na lang talaga, palitan ito ng mga healthy na mga pagkain at inumin. Itong video na ito ay hindi po sa paninira dahil alam kong maraming nagbebenta nito.
Pero kapag tayo po ay nagkakasakit, sa doktor at sa hospital din po ang bagsak natin. Hindi naman pinapaalala sa ating gobyerno ang side effects nito kapag napasubra tayo o napaadik sa inuming ito. Wala pong perpekto, kahit ako nakainom nito sa panahong kailangan natin, pero hanggat maaari ay umiwas at humanap ng ibang paraan. Kung gusto naman talaga nating uminom na nagpapalakas, subukan mong limitahan sa 500 ml kada araw ang pag-inom ng energy drink. Kung lagi ka nang nakakaranas ng panghihina o kawalan ng sigla at lakas, abay, hindi na yan normal. Pero marami kasing tao ngayon na hindi aware sa kanilang health status dahil hindi naman sila nagpaparegular check-up. Mas mabuti pa rin na ititigil na natin yung pag-iinom. Tingnan mo ang mga kabataan ngayon, napakaraming sakit, bata pa lang. Ang hindi nila alam, may problema na yung katawan nila bago pa sila uminom ng energy drinks. Kaya nagkakaroon talaga ng komplikasyon sa ating katawan. Yung iba, umabot ng 3 o isang linggo bago nakarecover sa pag-iinom ng energy drinks dahil sa side effects. Pilitin na magkaroon ng sapat na oras na pagtulog, magkaroon din ng regular na physical na activity at kumain ng masustansyang pagkain. Kung hindi man ito makakatulong sa inyong pagbabalik ng iyong sigla at lakas, kumonsulta na po kayo sa inyong mga doktor. Minsan ay may mga sinyalis na labis na pagkapagod o fatigue tulad ng hypothyroidism o anemia. Kung mayroon kang sakit na sakit sa puso o high blood pressure, tanungin muna ang iyong mga doktor bago uminom ng energy drink upang maiwasan ang komplikasyon. Yung mga teenagers at mga buntis, maaari ding bawasan ang pag-inom ng mga energy drink o umiwas. Instead, yung mga caffeinated beverage drink ang iinumin. May mga herbal tea naman na pwedeng inumin sa bahay na nakapagbibigay ng lakas. Natural pa yung mga sangkap na makukuha natin katulad ng ginger tea, turmeric tea, guava leaf extract tea o dahon ng bayabas, dahon ng malunggay gawing tsaa, at dahon ng avocado gawing tsaa, at yung mga iba pang mga content na napapanood nyo dito sa ating programa. At tandaan, hindi po ako against sa energy drinks. Ito po ay paalala lang po sa publiko na huwag pabayaan ang ating sarili na halos hindi natin makontrol yung pag-iinom natin sa energy drinks. At nakabase po ito sa mga references at mga pag-aaral, mga database na nai-report tungkol dito sa energy drink. Maraming Pilipino ang naghihirap ngayon dahil kulang sa paalala. Hindi natin sinusunod ang drink moderately. Halos araw-araw na po natin iniinom. Yung iba, nakakaubos pa ng ilang bote. Marami na pong nai-report sa buong mundo. Ang sobrang pag-inom ng energy drink ay nahahantong sa matinding komplikasyon o kamatayan. Lalo na dito sa social media sa Pilipinas, maraming kumakalat. Ito po ay awareness sa lahat upang makaiwas tayo sa matinding sakit at hindi mangyari sa atin ang nangyari sa iba. Kaya please, share this video para ma-aware yung mga kaibigan po natin at mga kabataan at yung mga anak po natin na makontrol yung pag-iinom ng energy drink. Maraming salamat po. God bless po sa lahat.